May ibibigay nga ako kay Tatay Jonathan na makakadagdag at makakatulong sa negosyo niya. Kaya isinama ko si Diday at si Baste para nga maturuan si Tatay Jonathan. At pagdating pa nga lang namin, sinalubong na agad kami ni Tatay Jonathan ng masaya niyang ngiti. Nagulat nga siya na marami nga daw akong dala. Kaya inexplain ko agad sa kanya na ito yung mga dala ko at makakatulong to sa negosyo niya.
Ayan, Tatay Jonathan, kumusta ka?
Okay naman.
<laughs> Ang pogi ngayon ah.
Nakakainip na.
Naiinip ka na?
Dahil ang tagal.
Ha?
Ang tagal.
Pero po, itinawag ko na po yan doon, ha? Ang sabi po ni Kuya Bong, nakalagay na daw po kayo sa schedule. So, antay na lang natin yung tawag ng doktor.
Oo.
Tapos, Tatay Jonathan, nabanggit mo na naiinip ka na. Noon mo pa yan sinasabi nung nakaraan.
Oo.
Ngayon, meron akong in-order na pwede mong idagdag dyan sa tindahan mo, na pwede mong pagkakitaan. Top brand talaga siya dito sa Pilipinas.
Oo.
Kaya talagang tiwala ako sa brand na to. Ito yung Wise Cleaner. Ngayon, gusto kong i-share sa'yo, Tatay Jonathan, no?
Oo.
Binilhan kita ng 4 na piraso. 4 na set, Tatay Jonathan, para mas marami kang maitinda.
Oo.
Ngayon, isinama ko si Baste kasi ito yung negosyo nila Baste.
Oo.
Gusto kong turuan ka niya, Tatay Jonathan, para mapagkakitaan mo din na. Ayan, Wise Cleaner po yan, Tatay Jonathan. Ayan, binilhan na kita nitong mga bottle, ha?
Okey. Hmm.
Para makapag-umpisa ka na talaga. Para pag naisali na, dito mo na siya lalagay. Para siyang pouch.
Oo.
Ayan, may kasama tong pouch dito sa loob. Tapos gusto mo, paggawan kita ng ibang pangalan. Gusto mo ba pangalan na lang?
<chuckles>
<laughs> Pangalan mo lalagay natin. Kasi may kasama na yung sticker. Kumbaga pwede mo siyang itinda na nakalagay sa ganito.
Hmm. Oo.
May kasama na din siya.
Ito nga po yung tinutukoy ko. Ito po yung top brand dito sa Pilipinas. Ito po yung DIY dishwashing liquid ng Wise Cleaner. Naglagay na nga si Baste ng 14 liters na tubig dun sa timba. Pwede naman mineral, pwede din yung tubig gripo basta malinis. Sunod ngang ilalagay yung fortified bubble booster. Tapos yung kasunod nun, ibubuhos na yung foaming agent surfactant. Gugupitin lang ng maliit sa dulo tapos ibuhos lang siya ng paikot sa tubig. Ibababad nga muna to ng 20 minutes bago muna haluin ng mabuti. Siguraduhin muna na tunaw lahat ng ingredients. Madali lang naman po itong gawin kasi may kasama naman po siyang instruction sa likod. At habang nag-aantay nga kami ng 20 minutes, inabot ko muna kay Tatay Jonathan yung mga pinapaabot na tulong.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11,500 and 600 pesos.
Thank you.
Yung 700 po from Karen Maranan from Los Baños, Laguna. 300 from Ma'am Ria, 100 from Marjorie de la Cruz Elardo, 500 from South Korea, at yung 10,000 po galing po kay Ma'am Luz ng Japan.
Hmm. Thank you. Maraming pong salamat sa kanila. Thank you, thank you.
At pagkatapos nga ng 20 minutes ay haluin nga ito munang mabuti. Isunod na po i-shake at ibuhos ang premix bottle at haluin ito ng mabuti. At eto nga po yung nilalaman ng premix bottle. Degreasing agent, yung pangtanggal po ng sebo, scent and 45 degreaser, antibacterial and moisturizer, keratin agent and water softener, tapos colorant and preservative. Pagkatapos nga po ay unti-unting ibuhos ang thickener habang hinahalo ito ng sobrang bagal lang hanggang sa maubos at matunaw ito. Pag siguradong tunaw na po lahat, takpan po muna ito at ipahinga ito ng 24 hours. At pagkatapos naman po ng 24 hours na resting period, maaari nyo na po itong isalin sa bote yung mga dishwashing liquid.
Mabango po, no?
Ah, mabango, ma'am. Kaysa ikumpara mo dun sa mga nabibili na ano.
Po.
Naamoy ko kasi mabango eh. Ibang amoy.
Ayan. Kasi po yan po ay Wise Cleaner.
Mamaya.
Top brand po yan dito sa atin sa Pilipinas. Ano po?
Kung sa pagkain pa yan, masarap. <laughs>
<laughs> Tayo may mga customer ka na agad.
<laughs>
Good news po mga kababayan. Ay blessings po ako na ibibigay po sa inyo.
Ay.
Mamimili po ako ng tatlo po sa maswerteng mabibigyan ng ating Wise Cleaner. At pwede nyo po ito maging pangunang puhunan. At syempre po, mamimili din po ako ng apat na mananalo na tigpa 500 pesos. Sa lahat po ng magpapalo sa aking page, ang Bacha TV po at syempre po ang magla-like po at ang mag-share ng aking mga videos, yun po ang maswerteng mananalo ng tigpa 500 pesos. At syempre po, ang Wise Cleaner na ipamimigay po namin. Ayan, sa mga gusto pong mag-avail po ng ating Wise Cleaner, ilalagay ko po yung link comment sa baba. Maraming salamat po. God bless you po.
Thank you.